Hi guys! Pagkatapos kong magtanim ng mangga, ngayon naman ay maghihilamon ako guys. Kasi ang ganda ng lupa ngayon, ang lambot. Nagsimula na rin akong maghilamon kanina guys. Ayan, yun. Yun yung nahilamonan ko na. Ayan. Taniman ko yan guys ng bundo. Maganda kasi dito. Malambot talaga yung lupa dito banda. Ayan, gusto ko kasi yung kubo ko ay napapalibutan ng balinghoy, bundo, saging, yan. Nako, pag madami na akong tanim dito guys, ang sarap na tumambay dito. Tapos makali ng balinghoy, maihaw, di ba? Aba, kaya par iraling ako ing hilamunan, ah. Ayan. Payaparon pa kinanako guys. Tulay anay kita kapuypoy guys. Kapuypoy kag nag-iingkor. Shout out sa mga mayug hilamon. Kahirap nak trabaho kali guys, kapuypoy. Ay aba panggao sa ira ako ah. Hay, kahapo ah. Kahirap maghilamon pagkataba guys. Kung nagyuyuko, aroy naiipit kag bilbil kada kahapo.
Matatapos rang gador kalinako guys, painot-inot yang adlaw-adlaw abi ay makahilamon ako it nang medyo marako-rako. Ay, mauubos kador kalinako it hilamon. Anay, wait lang guys, abang gudom. Grabe, kinagat ako't gudom. Okay guys, thanks for watching.